Ah, nandito yung ano, yung isa pang platform. Parang umano sila, lumaktaw sila ng kaunti. Kaya ganito kaya kataas yung bago. Ayun, medyo nakaangat yung wine-welding nila. So, sinira. Dito, wala na talagang mga bricks. Wasak na talaga yung Linear Park. Ayan, walang nagbabaon ngayon ng mga poste. Andun pa rin. Ayan. Nasa may lagpas na ng kaunti sa on-ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Hindi pa umaabot ng Intramuros. Ayan, nandyan pa rin. Ito, nasa Jones Bridge ulit tayo sa Maynila. Mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade o Pasig River Urban Development. Ayan. Tingnan natin kung saan na nakarating. Ayun, para merong ginagawa itong platform sa pagitan ng second segment at sa may on-ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Tingnan natin. Ayun. Ano kaya yun? Andun na. Ito yung second segment. Phase two. Ah, doon na nakapwesto yung mga mga poste. Ayun. Ang dami doon sa dating Linear Park. Ayan. Medyo malayo pa sa ano, sa Binondo Intramuros Bridge. Tingnan natin doon. Tingnan naman natin ang tubig ng Ilog Pasig. Ayan, may konting basura ngayon. At yung Gedli. Ayun, meron mga basura. Ayan, meron. Ayan, merong mural lang protection wall o protection wall. Hindi sa graffiti.
At ang Binondo Intramuros Bridge. Bihira na ngayon na tumatambay doon. Meron ng pulis. May post na doon. Nandun ang Plaza Mexico. Kakaroon dyan ng Plaza Mexico Ferry Station. Lapitan natin doon. Hindi pulido ang pagkakagawa ng Jones Bridge. Ayan na. Tatanggal na yung mga ornaments. Palamuti. May gagawing pedestrian footbridge dyan sa pagitan ng Binondo Intramuros Bridge at ng Delpan Bridge. Lalo pang nababawasan yung mga ornaments. Palamuti. Ito, naubos na halos. Pati yun, sinisira, no? Ayan, no? Ayan, walang nagbabaon ngayon ng mga poste. Andun pa rin. Ayan. Nasa may lagpas na ng kaunti sa on-ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Ito yung connecting bridge na lumusot sa ilalim ng Jones Bridge. Ayan. Lumiit dyan ng Pasig River Esplanade. Pagdating doon sa platform second segment, lumak lumaki na uli. Ayan. Lumapad na. Ayan. Ano kaya magiging itsura ng ano niyan, ng railings? Ayan, may natira pang ano na dating steel na railings. I-zoom natin uli. Ito yung bago. Ito yung lumang railing. Ayan. Ayan. Kapantay pala mga kabayan, hindi siya maliit.
Doon mataas pa oh, yung mga poste. Malapit sa tulay. Ayan. Wala masyadong activity dito. Doon ang mga gumagawa. Medyo lumaktaw. Hindi siya tuloy-tuloy. Ayan. Mayroong konting basura ngayon. Dahil dito minsan na iipon yung mga basura sa gilid. Pero ano, ang kulay ng tubig medyo green. Naayos na to. Wala na yung metal plates. Pero nagkawasak-wasak naman yung mga gilid. Pati ito, nasira na. Yung curbside. Ito na oh. Ito, Magallanes Street na. Nasa kanan natin ng ano, National Press Club. Wow, ang daming mga nakapark. Punong-puno ng mga sasakyan. May maliit na kalsada papunta na Riverside Drive. Ayan. Ah, ayan, hinarangan na lahat. Hindi natin makita dito. Ayan. Ito lang ang nakabukas. Ayan. Ito, meron pa mga bricks saka railing. Ayan. Ah, nandito yung ano, yung isa pang platform. Parang umano sila, lumaktaw sila ng kaunti. Ah, teka.
Ito, wini-welding. Ano kaya, ganito kaya kataas yung bago? Okay. Ayun, nakaangat yung wini-welding. Ito, sinira. Dito, wala na talagang mga bricks. Wasak na talaga yung Linear Park. Tingnan natin kung gaano kataas ang um, gagawin. Ayan. Ito pa. Wasak talaga ang uh, Linear Park. Hmm. Ito, ginagawa mga poste. Wala. Sarado. Ayan. Jones Bridge.
Ginagawa ko ba yan?
Hindi pa umaabot ng Intramuros. Yan, nandyan pa rin. Medyo bumagal yung gawa. Yan, daanan na rin natin tong Binondo Intramuros Bridge. Yan. Ah, hindi na matambayan talaga ng mga estudyante. Mayroon na kasing police outpost. Pero nasa kaliwa. Dito wala, sa kanan.
Pero pagbaba dyan sa ay paanan ng tulay, merong mga pulis. Ano, walang ginawang pedestrian walkway. Diyan na lang naglalakad sa pinakatulay. Meron namang bike lane. Yan, thank you for watching mga kabayan. Subscribe, like at comment na kayo kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe. Thank you for watching po uli. Sa mga nanonood po sa ibang bansa. Maraming salamat po.